Yo boy, welcome back sa ating gaming channel. And for today's video guys ay maglalaro tayo ulit ng Roblox. Ayan oh. At nandito nga pala tayo sa mundo ni Mister Funny Dummy. Oh no. Ayan siya guys oh. Ayan oh, yung manika. Oh. Oh mean. Nakakatakot yan guys. Malalaki yung ngipin niya guys. Ayan oh, nandito siya oh. Ayan oh. Nakasabi. At ngayong araw ay nag-apply pala tayo bilang security guard. Ayan oh. Babantayan pala natin tong toy shop ni Mister Funny Dummy. Kasi balita ko marami daw nagnanakaw dito. Pero bago yun ay huwag mong kalimutan na i-like tong video at mag-subscribe ka na rin para makatakas tayo dito kay Mister Funny Dummy. Let's go! Ang dami kasi mga laruan dito. Ayan. Dito pa yung teddy bear oh. Alam ko na nanakal tong teddy bear na to. Oh no! Tapos nandito pa yung, yung dragon na teddy bear din. Mamaya sakalin din tayo niyan. <laughs> Tapos nandito yung unggoy guys na teddy bear. Nangunguha pala yan ng saging. <laughs> Tara tara. Oh, andito si ano, si Teacher Huggy Dummy. <laughs> Nagtitinda na lang to ng kung ano-ano dito. Ay, kala ko totoo pala tong teacher. Eh, karton lang pala to. Titinda pala siya ng mga lapis-lapis dito. Andito pala yung tropa natin guys. Ayan oh. Eh, mukhang nag-apply din ata to bilang security guard. Yun, may kasama na tayo magbabantay dito sa shop ni Mister Funny Dummy. Oh no, para hindi tayo matakot. Nakakatakot kasi dito. Tara tara, yun oh, may, tumu- may tinuturo sa atin guys. Tara, puntahan natin. What? Meron pa ditong bike na naka-display oh. Binibenta siguro to ni Mister Funny Dummy. Mahal siguro yan. Tara tara. Puntahan natin to guys. Ayun. Grabe naman ang dilim dito. Kailangan natin gamitin tong flashlight natin. Mamaya biglang lumabas si Mister Funny Dummy. Oops, yun na. Oh no, ano yan? Binuksan na natin yung ilaw guys. What? Yan, tara tara guys. Labas daw tayo. Uy, andito pa yung tropa natin ah. Ano kayang ginagawa niyan? Ba't ano nangyari? Ba't nagkagulo yung mga laruan dito guys? Ayan oh, natumbaw. Mukhang may nakapasok na na magnanakaw dito. Oh no. Yari tayo kay Mister Funny Dummy. Yan oh.
Mamaya kainin tayo niyan. What? Nawala yung malaking Mister Funny Dummy dito. Saan nagpunta? Yan oh. Nakita natin yung mga bakas ng paa niya. Ayun. Dito siya dumaan. Oh no. Naku po. Nakatakas ata si Mister Funny Dummy. Tara tara. Hanapin natin yun. Saan kaya yun nagpunta? Let's go. Talunan lang natin itong mga usok. Dito tayo dadaan oh. Oh no. Ang hirap naman ng daan na to. Pero kakayanin natin yan. Let's go. Yan oh. Basic lang sa atin yan guys. Tara tara. Dadaan pala tayo dito. Yan. What? Oh, panis. Ang galing. Tara tara. Habulin natin si Mister Funny Dummy. Siya pala yung magnanakaw dito. Tara, let's go. What? Ano na nangyari? Bakit ang dilim? Hanapin natin yun. Habulin natin si Mister Funny Dummy. What? Andito na siya. Oh no. Takbo. Siya pala ang hahabol sa atin guys. Oh mean. Yan siya, oh, nasa likuran natin siya guys. Ayan oh. Grabe, ang laki niya. Takbo. Asan na yung daan dito? Oh man. Tara tara, takbo tayo yun. Nakita na natin yung daan. Dito daw. Ayan oh, nasa likuran pa rin natin siya. Di niya tayo tinitigilan guys. Takbo lang tayo. Kakainin tayo niyan. Gagawin din tayo niyang laruan. Uh, yun. Buti na lang nandito na tayo. Nakatakas na tayo sa kanya. Tara tara. Dito. Akyat tayo dito. Tayo pala ang tatakas sa kanya. Ayan guys, nakarating na rin tayo dito sa wakas. Tara. What? Ano na naman to? Tara tara. Kailangan natin malagpasan to guys. Yan o. Eee, let's go. Ayan. Oh, andito si Mister Funny Dummy guys. Oh, maglalaro daw tayo ng Squid Game. Tara tara, let's go. What? <laughs> Nahuli niya tayo. Oh no. Kailangan pala hindi tayo gagalaw pag nag-red light. Ayan oh. Lilingon na siya dito. Oh, patay ka. Ah, what? Ang galing naman nun. Hindi siya namatay. Oh, yun. Yan, done. Oh, green light. Let's go. Oh, ang galing nung kasama nating security guard guys. What? Galing. Hindi siya namamatay, no? Oh, pya. Oh, tara, let's go. Yan siya, laki ng ulo niya, oh. <laughs> Umiikot-ikot. Oh no, tara tara. Mamaya kainin tayo niyan. Yeah, let's go. Ayan. Mga laser naman yung tatalunan natin guys. Tara. Alam ko na kung saan tayo dadaan. Alam ko na to. Okay. Dito. Dahan-dahan lang kasi tayo guys. Kayo magmamadali. What? Naunahan tayo nung tropa natin. Oh, please wait daw. Tara, antayin nga natin yan. Pwede ba tayo dito? Oh no! Mamaya mabagsakan tayo dyan ng elevator. <laughs> Ka tanggal yung buto natin dyan pag nabagsakan tayo dyan. Asa na? Ayun, andito na. Bumalik na. Yan, tara, let's go. Tayo naman ang aakyat. Oh no!
Tara tara, tatakasan na lang natin si Mister Funny Dummy. Siya pala yung magnanakaw dito sa toy shop eh. Yan oh, ay meron dito guys. Oh, ah, alam ko na to guys. Dito yung Mister Lalabas siguro si Mister Funny Dummy dito. Hinihintay tayo nung kasama natin guys. Tara, let's go. Oh no! Kailangan nata natin magtago guys. Kailangan natin mag-survive. Yan oh. Dito tayo. Kaya tayo sa pinakataas. Yan, para hindi niya tayo maabot guys. You know. What? Hinabol niya tayo. Oh no. <laughs> Oh. Hinabol niya tayo guys. Kailangan natin makatakbo sa kanya. Yan o, hinabol niya tayo. Sinisira niya yung malalaking bahay guys. So mean. Yan, kailangan makakasurvive na tayo guys. three seconds na lang. Oh no, nice one. Tara tara, malis na tayo dito. Mamaya bumalik yung, mamaya bumalik pa yung Mister Funny Dummy na yan. Oh mean, what? Ano to? Wow! Oh no, <laughs> nalaglag tayo. Tayo pupunta nito. Oh, buhay pa tayo, ang astig. Nabuhay pa tayo dun. Balay-balay entong na tayo. Ano to? Kailangan natin mag-flashlight. Ang dilim na guys. Mamaya lumabas dito si ano, si Mister Funny Dummy. Ayan na nga, sinasabi ko na, andito na yan. Labay! Oh my God, nakakatakot naman to. Bigla-bigla na lang lumalabas si Mister Funny Dummy. Alam ko dito yan lalabas. Ay, andito siya sa likuran natin. Takbo! Oh man. Alam ko na yung daan dito. Dito ata yun. May nakita akong daan dito guys. Asan na yung daan dito? Tara tara. Saan ba yung daan dito? Nakakalito ang dilim. Oh, ayun dito. Dito, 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 dito. Malapit na tayo. At di naman dyan yung daan. Asan yung daan? Turo nyo yung daan. Mamaya papunta to sa ano, maling daan guys. Asan na ba yung daan dito? Hindi ko na makita. Sobrang dilim kasi. Paikot-ikot lang tayo. Ayan oh. Asan na yun? Oh no. Naliligaw na ata tayo. Ito, ito, ito. Nakita ko na. Let's go. Haha. Ito yung daan, oh. Oh, panis. Astig. Tara, patay na natin ilaw natin. Mamaya yung battery natin mawala. Ayan, oh. Dito. Akyat lang tayo dito, guys. Yan, oh. Magkokotse pala tayo. Let's go. Tara. Kotse na natin to para makaalis na tayo dito. Oh, man.
Tara. Yan o, kukotsiin lang natin to guys. Bebasicin lang natin to. Op, dahan-dahan lang. Huwag tayo magmamadali. Okay. Kasi malalaglag tayo dito sa lava. Oh no, mainit yung lava na yan. Mapapaso tayo dyan. Ito na oh, mga buto natin dyan guys. Masakit yan sa puwet. Tara guys. What? Mabalentong yung sasakyan natin ah. Yan oh. Tara, let's go. Eee, yun, nakarating na tayo sa wakas. Malapit na tayo. Ayan oh. Tara, akyatin lang natin to guys. Yan oh. Funny game number four. Let's go. Mukhang kailangan nata natin pasabugin yun ah. Tara tara. Alam ko na gagawin ko. Yan oh. Hmm. Sabog. Opya. Okay. Hmm. Tara. What? Di natin napasabog. Hmm. Okay, magugulong. Ito, pasabugin natin. Yan. Yan. Tapos. Yan guys. Ayun na, makakalis na tayo dito. Oh no. Tara, let's go. Yo guys, yan oh. Andito na tayo guys. Buti natapos na natin yung parang Super Mario. Mukhang ano to ah. Ayaw tayo patalunin guys. Yan. Ayun. Tara tara. Dahan-dahan lang tayo dito. Mamaya malaglag tayo. Oh my God. Yun. Lapit na. Tara, let's go. Haha. What? Ano nangyari dito? Bakit may mga patay na Mister Funny Dummy dito? Oh no. Tara tara. Kailangan natin daanan yan. Huwag lang natin sila tatapakan guys kasi baka magising sila. Yan oh. Feeling ko natutulog tong Mister Funny Dummy na to dyan. Tara tara. Pag natin sila tatapakan. <laughs> Natapakan natin. Sabi ko huwag tatapakan eh. Si magigising si Funny Dummy. Yan oh. Tara tara. Dummy. Natakasan na rin natin yan. Mga tulog. Oh no. Tara tara. Asa na tayo? Okay, stage three na tayo guys. Let's go. Oh, may basketball dito. Tara tara. Magba-basketball muna tayo. Yan oh. Let's go for the three. Yun oh, hindi pumasok. <laughs> Yun oh, let's go. Doon natin i-ano. Uy, ba't tayo pumasok ah? Three points. Mag mag-ala ano muna tayo. Ala, Stephen Curry. Let's go. Hey, pasok. <laughs> Hop, dito na nga lang tayo. Ito pala, oh. Pwede na pala. Oh. Kala ko maghihintay pa tayo dun. Yan na guys, tara. Sasakay daw tayo dito sa tren. Tren, tren. Put, put. Yan oh, upo lang tayo. Okay, andar na. Yan. Ay, salamat. Nakaalis din tayo. Magte-tren, tren, tren lang tayo.
Chug, chug, chug. Yan o. Bilis ng tren guys. Oh no. <laughs> Ang galing nga. Doon pala tayo malalaglag guys. Kailangan pala natin kontrolin. Yun, nasa final game na tayo guys. Ayan o. Nasa final stage na tayo. Let's go. Mukhang babasukain na natin to si Mister Funny Dummy. Ayun siya. Laki ng ulo niya guys. Tapos parang, para siyang Spider-Man na gagamba. Oh no. Tara tara. Babain na natin yan at patayin natin. Let's go. Saan yung paa niya? <laughs> Oh no. You know. Oh, babasukain lang natin yan. Yan, matatanggal na yung isang paa niya guys. Ayun oh. Lapit na. Ang bagal naman kasi ng pangtanggal natin. Oh, yay! Let's go! Napatay natin si Mister Funny Dummy. <laughs> Nanalo tayo. Exit na tayo. Let's go! Takbo! Mamaya, mabuhay pa yun. Oh, man.